Isang tanong po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, umiire ba daw yung inahing baboy kapag nasa loob na ng tiyan ang inunan? Ang ating mga inahing baboy po mga kaibigan, kapag sila po yung mga anak na po, ang huli talaga pong lalabas ay yung inunan. Ito po naka-attach doon po sa uterine wall ng ating mga inahing baboy. Ito po ang nagsilbing tulay kung saan po dumadaan yung mga vitamins, minerals, antibodies mula po sa inahing baboy papunta po sa kanyang mga biik. Then po dumadalo yung mga dugo, yung mga oxygen, yung mga carbon dioxide po mga kaibigan. So yan po yung tulay ng mama pig at saka ng biik, yung inunan po nila. Kaya yan po ay naka-attach po doon po sa uterine wall. Kapag tapos ng mga anak ating mga inahing baboy po mga kaibigan, yung inunan po ang yung huling lalabas. Kasi po sila po ay naka-attach po sa uterine wall. Yan po ay dahan-dahan pong ma-detach hanggang lalabas po mga kaibigan. Kapag nasa loob pala ng tiyan yung inunan ng ating mga inahing baboy, ang ating inahing baboy po ay umiire po yan. Para po dahan-dahan pong ma-detach yung inunan. Huwag na huwag niyo pong bunutin yung inunan doon po sa loob ng kanyang tiyan. Kasi po, yan po ay makapag-cause ng prolapse kapag ating binunot yung inunan na hindi pa naka-detach po mga kaibigan.